Maraming tao ang nag-iisip na para umangat sa buhay, kailangan lang ng sipag at tiyaga. Pero may mga bagay din tayong dapat itigil para makamit ang tunay na tagumpay. Ngayon, pag-usapan natin ang mga ito. Una, itigil ang pag-aaksaya ng oras. Madalas tayong nalululong sa mga bagay na hindi naman mahalaga. Mga binge-watching ng series o pag-scroll sa social media. Oo, nakaka-relax ito. Pero kung ang oras na ginugugol mo dito ay mas mahaba kaysa sa oras na inilalaan mo para sa iyong mga layunin, kailangan mo nang mag-isip. Maglaan ng oras para sa mga bagay na makakatulong sa iyong pag-unlad. Magbasa, mag-aral, o kahit mag-explore ng bagong hobby na makakapag-enhance ng iyong skills. Pangalawa, itigil ang pag-compare sa sarili mo sa iba. Madalas tayong naiinggit sa mga nakikita nating tagumpay ng ibang tao. Pero tandaan, bawat tao ay may kanya-kanyang landas. Ang mga tagumpay ng iba ay hindi dapat maging batayan ng iyong halaga. Sa halip, gamitin mo ito bilang inspirasyon. Mag-focus sa iyong sariling progreso at mga hakbang na kailangan mong gawin para umangat. Pangatlo, itigil ang pagiging negatibo. Ang negativity ay parang mabigat na bag na dala-dala natin. Kapag puno ka ng negatibong pag-iisip, mahihirapan kang makakita ng mga oportunidad. Subukan mong baguhin ang iyong mindset. Sa halip na isipin ang mga hadlang, isipin ang mga solusyon. Ang positibong pananaw ay makakatulong sa iyo na makahanap ng mga paraan para malampasan ang mga pagsubok. Pang-apat, itigil ang pag-iwas sa mga pagkakamali. Takot tayong magkamali, pero ang totoo, ang mga pagkakamali ay bahagi ng proseso ng pagkatuto. Huwag mong hayaan na ang takot sa pagkakamali ang pumigil sa iyo na subukan ang mga bagong bagay. Sa bawat pagkakamali, may aral na nakatago. Kaya't yakapin mo ang mga ito at gamitin bilang stepping stone para sa iyong tagumpay. At panghuli, itigil ang pag-asa sa ibang tao para sa iyong tagumpay. Hindi mo maaasahan na ang ibang tao ang magdadala sa iyo sa iyong mga pangarap. Kailangan mong maging proactive. Mag-set ng mga layunin at gumawa ng mga hakbang para makamit ito. Minsan, ang mga tao sa paligid mo ay hindi makakaintindi sa iyong mga pangarap, kaya't ikaw ang dapat maging driver ng iyong sariling buhay. Sa huli, ang pag-angat ay hindi lamang tungkol sa mga bagay na ginagawa mo, kundi pati na rin sa mga bagay na dapat mong itigil. Kapag natutunan mong bitawan ang mga hadlang na ito, mas madali mong makakamit ang iyong mga pangarap. Kaya't simulan mo na ang pagbabago ngayon.